Ni hao! Hi mga sisi! May gusto lang po akong i-share o ikwento sa inyo kung papaano po ako bumibili o ano po yung ginagamit kong gasul dito sa China. Mga sisi, pag po nakakondo po kayo dito sa China, hindi na po pwede ang gumamit ng nakatangke na gasul. So meron po silang ano, yung building, meron na silang naka-provide na maliit siya na tangke. Hindi ko po alam kung tangke pa rin po ba yung tawag doon. Mamaya po ipapasilip ko sa inyo kung ano yun. Tapos meron po kami ditong card. So papunta kami ngayon doon sa opisina para magpa-load sa gas. Kasi naubusan po ako ng gas. So ang pinapaload ko lang po doon is 100 RMB. So doon sa 100 RMB, lumalabas doon na 20, 23 yata po or 24, not sure po, nakalimutan ko na. 23 or 24 meter. Kasi M yung nakalagay doon eh, hindi ko po alam kung anong <laughs> tawag doon. So ayan po yung ginagamit namin na card. Diyan po kami naglo-load pag nauubusan kami ng gas. So madali lang naman po mag-load. Ibibigay mo lang doon sa cashier, tapos sasabihin mo lang kung magkano yung ano, kung magkano yung ipapaload mo sa kanila. Tapos ang hindi naman po kasi sila tumatanggap ng cash, kaya through WeChat lang po yung bayad sa kanila. So mga sisi, buti na lang nakauwi na kami kasi sobrang dilim na pala ng langit dyan, hindi ko napansin. Buti nakauwi na agad kami. Pag uwi namin ng bahay, biglang buhos ng ulan. Sobrang lakas ng ulan yan mga sisi. Pag mga ganito pong gawain dito sa China, hindi ko na po inuutos yan sa asawa ko mga sisi. Kasi sobrang dali lang po niyan gawin. Isang beses lang ako sinama ng asawa ko. Buti naman at natutunan ko naman. Kasi madali lang naman mga sisi kasi wala ka naman pipindutin doon. Ibibigay mo lang yung card sa kanila. At ito yung sinasabi ko sa inyo mga sisi na tangke. Hindi ko alam kung tangke ba ang tawag dyan. Ipapasok ko lang yung card tapos yung load papasok na dyan. Ganyan lang po siya mga sisi. Tapos tingnan natin kung magkano yung lalabas. So ayan mga sisi, 27 siya kasi may balance ako dyan na 3 kaya naging 27. So ayan lang mga sisi, sheshe.